Hey guys, what's up mga Karampo family, ang inyong lingkod and at your service. Guys, welcome po to my channel. So yun guys, for today, nasa kwarto ako ngayon. And then, may in-order pala akong Shopee guys, nung isang araw lang. Ngayon, dumating na siya ngayon today. So ano ngayon ha, 21. Yung order ko guys, dumating na po kanina lang. Kasi nasa trabaho ko kanina eh. So kakauwi ko lang. And then kasama ko yung ano, yung jowa ko ngayon. Ito guys yung ano binili ko ngayon. So bali dalawang pares siya. Ano siya, step nut siya guys. So ilalagay ko siya sa, ano, sa bike ko guys. Para pag ano, kapag pwede ko siyang gamitin, magagamit ko yung bike ko guys. Ito yung ngayon guys. Yan, ito siya. <gasps> Alright. So bubuksan na natin siya guys para makita natin. Alright, game, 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 game. Buksan ko na guys ha. First time ko to na guys in order. First time. Sira na natin.
Oo, ang ganda.
Ang ganda. <laughs> So guys, ito siya. Yun o. Ayan. Ito siya. Kakasya kaya to sa ano ko guys.
Mm.
Ito.
Sakto lang siya.
Kulay blue siya guys. Ito yung pinili ng jowa ko guys. Ito pa yung isa, buksan na natin.
Ano lang, same na yung kulay.
Oh. So bale guys, same line kulay na yan. Ayan. Yun o.
Ano? Hawakan mo muna.
At wala rin, ito may itong luwarin yun.
Ayun eh.
Ano ba yan? Preno?
Ali, lagay kitang bike.
Nakasabay lang ng short ko yan. Sabi ko sa inyo.
So yun guys, so ayan o, same lang kulay, kulay asul. <laughs> O yan o. Ayan, yung isa guys, oh, ito ayan o. Alright.
Mm.
Ayan o. So lagay ko na sa bike ko yung maya, ano guys.
Bukas, masala.
Oo nga eh.
Akakiniwari kanyan.
So bukas ko na nga siya ilalagay guys kasi madilim na. Kaya in order ko yan guys kasi para ano, para ko sakali naman na angkas ko yung girlfriend ko guys. <laughs> Yan, ayan po yung girlfriend ko yan, nasa harapan nyo yan, no? <laughs> O diba? Alright.
Ano yan, ate?
So yun guys, okay na. So
Hanggang dito na lang tayo.
hanggang dito na lang po ang aming vlog this afternoon. So basta huwag kalimutan na mag-subscribe, click notification bell, like at pa-share na rin guys, okay? See you in my next upload guys. Bye! <laughs>